Russell, parang ang sarap, pabitin kami.
<laughs> Bitin daw.
Pahingi.
Ayan.
Wag na.
<laughs>
Baon natin.
Babaunin daw.
Meron ka pa dito, oh. Dami niyan eh.
<laughs> Madami.
Saan tayo pupunta?
Dito lang, kakainin natin pag may Yung baon.
<laughs>
Para may baon tayo.
Hindi pwede babaon.
May ganito ka pang isa, oh.
Babaon. Ala.
Kainin na natin.
Ala. Nako, hindi lang pala si Russell ang may gusto ng bahay na chocolate. <laughs> Pati.
Paubos na agad ha.
It's yummy. Lahat din tayo niyan.
Nako, ang dami na.
Akala ko kay Ras.
Wow!
Ah.
Nako, kala ko kay Russell lang yung bahay. <laughs>
Sakto nga. Ahal!
Ah.
Abay, ayoko na. Matamis yan. Wala na?
Ang sarap ng bahay na chocolate!
Ang sarap ng chocolate!